Mabilis na sinuri ni Jiang Yi ang silid ngunit wala siyang masyadong napansin sa isang sulyap lang. Nang hindi masyadong nag-isip, dinala niya si Liang Yu sa isang bakanteng upuan at umupo sila. Bumagsak ang nakakabinging katahimikan sa silid. Ang napakatahimik na pakiramdam ni Jiang Yi ay naging dahilan upang marinig niya ang tibok ng kanyang puso. Mabilis na gumalaw ang kanyang mga mata upang suriin ang paligid. Hindi niya nakita sina Baili Changqing, Deng Shentong, o kahit sino sa mga pamilyar na mukha. Ngunit may kutob siya, malamang ay kasama nila si Zhu Zheng. Tama nga siya. Nang malapit ng mag-alas nuwebe, umalingawngaw ang mga yapak at mabibigat na yabag mula sa pasilyo. Lahat ng ulo sa silid ay sabay-sabay na lumingon sa pinto nang pumasok ang isang matangkad at matikas na lalaking nasa singkwentang taong gulang. Ang kanyang presensya ay matalim, ang tindig ay matatag, at ang mga mata ay hindi matitinag. Kasunod niya ang lima pang tao. Walang duda, siya si Zhu Zheng, ang kataas-taasang commander ng Jiangnan Region. Kasama niya ang kanyang pinagkakatiwalaang bantay na si Son Luxuan, ang kanyang sekretarya na si Lan Xincheng, at ang direktor ng Departamento ng Operasyon na si Tu Yunli. Bahagyang nasa hulihan sina Deng Shentong, ang kapitan ng God Team Squad, at si Baili Changqing, ang kasalukuyang pinuno ng Black Robe Squad. Lumakad si Zhu Zheng sa harapan at mabilis na sinulyapan ang bawat isa sa silid, na parabang sinusuri ang bawat tao sa loob ng ilang segundo. Bahagya siyang bumaling kay Lan Xincheng at nagtanong, kumpleto na ba tayo? Tumango si Lan Xincheng. Opo, Commander. Narito na po ang lahat. Tumango ng may kasiyahan si Zhu Zheng. Mabuti. Lumakad siya patungo sa harapan ng silid at tumayo sa likod ng mahabang mesa. Ang kanyang presensya ay sapat na upang makuha ang atensyon ng lahat. Matatag niyang ipinatong ang kanyang mga kamay sa mesa at nagsalita ng seryoso, ang kanyang tinig ay bumabalot sa buong silid. Naniniwala akong alam niyo na kung bakit kayo narito ngayon. Ilang araw lang ang nakalipas, ang ating naunang puwersa na ipinadala sa Linhai City upang puksain ang grupong Eclipse Mon Organization ay dumanas ng mabilisang pagkatalo. Matapos ito, kumatok siya sa mesa bilang pagbibigay diin. Ang kabiguang ito ay isang matinding babala para sa ating lahat. Mas makapangyarihan ang grupong ito kaysa sa inaasahan natin at hindi natin sila dapat maliitin. Dahil dito, tinipon ko ang pinakamahuhusay na tauhan mula sa buong rehiyon ng Jiangnan para sa misyong ito. Muling tiningnan ni Zhu Zheng ang bawat isa, bahagyang lumambot ang kanyang ekspresyon. Sa madaling salita, ang bawat isa sa inyo na narito ngayon ay ang pinakamahusay sa pinakamahusay. Ang presensya niyo rito ay nagbibigay sa akin ng matinding karangalan. Alam kong marami sa inyo ang dumating dito nang hindi nag-aatubili, handang isugal ang lahat para mapalayas ang mga kriminal na ito sa ating lupain.
Ang ganitong tapang at determinasyon ay tunay na nagpapahanga sa akin. Umayos ng tayo si Zhu Zheng, at muling tumama ang matalim niyang tingin sa grupo. Ngunit nais kong maging malinaw, hindi magiging madali ang misyong ito. Handa ang kalaban at hindi na tayo maaaring mabigo muli. Kailangan nating magtulungan, magtiwala sa isa't isa, at ibigay ang lahat ng ating makakaya. Isang sandaling katahimikan ang bumalot sa silid, na para bang iniisip ng lahat ang bigat ng kanyang mga sinabi. Matapos ang ilang sandali, tumango si Zhu Zheng bilang senyales ng kanyang kumpiyansa sa grupo. Ngayon, pag-usapan natin ang ating estratehiya. Unang gamitin ang Celestial Squad bilang pangunahing puwersa upang bumuo ng isang espesyal na unit na eksklusibong hahawak sa misyong ito, anunsyo niya ng matatag habang nakatingin kay Deng Shentong. Para naman sa Black Robe Team, dahil katatapos lang nila sa kanilang misyon sa Tianhai City at kasalukuyang nagpapagaling pa, hindi muna sila direktang makikilahok sa misyong ito. Ngunit bahagyang lumambot ang ekspresyon ni Zhu Zheng nang ipagpatuloy niya, gayunpaman, si Baili Changqing, dahil sa kanyang malawak na karanasan, siya ay magbibigay ng taktikang suporta sa buong operasyon. Tumayo si Baili Changqing at nagbigay ng matikas na saludo. Nauunawaan, Commander. Muling ipinatong ni Zhu Zheng ang kanyang mga kamay sa mesa at muling nagsalita. Kung wala nang tututol sa ating plano, dumako tayo sa pinakaimportanteng bahagi ng pulong na ito. Umayos siya ng tayo at nagpatuloy, sa unang misyon laban sa grupong Eclipse, ang ating mga operatiba ay nagdala ng mga kagamitan para sa pag-record ng video. Ang mga kuha sa mga video na ito ay naglalaman ng pinakamahalagang impormasyong nakalap natin laban sa kanila. Panoorin ninyong mabuti ang bawat detalye. Kilalanin ang inyong kalaban. At pagkatapos nito, tatalakayin natin ang inyong mga obserbasyon at mga suhestyon sa estratehiya. Tumango si Zhu Zheng kay Lan Xincheng, na agad na sinimulan ang pag-set up ng projection system. Dahan-dahang dumilim ang ilaw sa silid, at bumukas ang malaking screen sa dingding. Ang unang eksena ay ipinakita ang pangkat na pinamunuan ni Peng Jialuo, ang grupong mga mutants mula sa Heing City na unang naging target ng Eclipse. Bagaman na-edit para maging malinaw, umabot pa rin ang video sa mahigit tatlong oras, na tinitiyak na walang mahalagang detalye ang nalaktawan. Ang footage ay muling bumuo ng mga labanan na hinarap ng sampung organisasyon ng mga mutant noong araw na iyon. Ipinakita nito ang magulong sagupaan, desperadong mga kontra-atake, at biglaang mga pag-ambush. Gayunpaman, sa kabila ng malawakang pag-record, may mga puwang pa rin. Ang ilang mga engkwentro ay natapos ng napakabilis na hindi ito ganap na nakunan ng mga kamera. Tahimik ang buong silid. Walang sinuman ang naglakas loob na lumingon palayo sa screen. Bawat frame, bawat galaw, bawat pahiwatig, lahat ito ay mahalaga. Nang matapos ang video, lumapit si Lan Xincheng. Bukod sa footage, nakakalap din tayo ng mahalagang impormasyon tungkol sa grupong Eclipse mula sa iba't ibang mapagkukunan. Ang lahat ng impormasyong ito ay ibabahagi sa inyo pagkatapos ng pulong.
Mangyaring pag-aralan itong mabuti at gamitin para sa paghahanda sa ating misyon. Saglit na tumigil si Lan Xincheng, binibigyan ang lahat ng pagkakataon na namnamin ang bigat ng kanyang sinabi. Huminga ng malalim si Jiang Yi, pakiramdam niya ay bahagyang gumaan ang kanyang loob. Ang footage at intel ay nagbigay sa kanila ng mas malinaw na larawan ng kanilang kinakaharap. Ngunit alam niyang hindi sapat ang isang beses na panonood. Kailangan niyang pag-aralan ang footage ng maraming beses upang ganap na maunawaan ang lakas at kahinaan ng mga mandirigmang Ronin. Lumabas sa screen ang mga dokumento na puno ng mga stats, ulat, at mahahalagang pagsusuri. Ang pulong ay hindi na lamang tungkol sa pagpaplano, ito ay tungkol sa paghahanda, focus, at kaligtasan. Matatag ang tinig ni Lan Xincheng nang muli siyang nagsalita. Ang grupong ito ay binubuo ng labintatlong miyembro. Bago ang sakuna, hindi sila mga sundalo o propesyonal na mandirigma, sila ay mga ordinaryong tao na may iba't ibang trabaho sa lipunan. Ngunit nang bumagsak ang mundo, nagbago ang lahat. Iniayos niya ang kanyang salamin, at ang bahagyang asul na refleksyon sa lente ay nagbigay ng malamlam na liwanag sa kanyang mukha. Ang kanilang pinuno, si Phoenix Yuanren, ay nagsimulang mag-recruit ng mga makapangyarihang mutant, at unti-unting nabuo ang tinatawag nating Eclipse Organization. Hindi lang sila delikado, sila ay nakakatakot. Ayon sa mga ulat, natalo at naitaboy sa dagat ang mga miyembro ng Eclipse. Ngunit dito nagiging komplikado ang lahat. Marami ang naniniwala na hindi talaga sila naitaboy, kusang loob silang umalis. At ang dahilan? Isang matinding katapatan sa ideolohiya ng Landing Sect. Kumunot ang noo ni Jiang Yi at itinaas ang kamay. Paumanhin, pero ano nga ba ang Landing Sect? Iniangat ni Lan Xincheng ang kanyang salamin at sinimulan ang maingat na pagpapaliwanag. Ang Landing Sect ay isang extreme ideology na matagal nang umiiral sa Neon. Mula pa noong kanilang tinatawag na Restoration Movement, may ilang mga grupo na naniniwala na hindi pang matagalang tirahan ang isang isla para sa mga tao ng Neon. Ang pinakakilalang paniniwala sa ideolohiyang ito ay ang Sinking Theory. Ayon dito, ang Neon, bilang isang isla na malayo sa continental shelf, ay nanganganib na lumubog sa karagatan dahil sa mga paggalaw ng tectonic plates. Tahimik ang silid habang iniisip ng lahat ang mga impormasyong kanilang natutunan. Sa kanilang pananaw, ang tanging paraan upang mabuhay ay lisanin ang mga isla at manirahan sa isang malawak na lupain. Bahagyang tumagilid ang ulo ni Jiang Yi. Kaya naniniwala sila na ang kanilang kaligtasan ay nakasalalay sa pagtawid ng dagat at pagsettle sa ibang lugar. Tumango si Lan Xincheng. Tama.
At sa kanilang paningin, ang pinaka-ideal na destinasyon ay nasa kabilang panig ng dagat, na sa kasamaang palad para sa atin, ay dito sa China. Bumulong si Jiang Yi sa sarili, pero teka, hindi ba't mas lohikal na magsimula sila sa Pilipinas o sa Malaysia? Mas malapit ang mga lugar na iyon at hindi masyadong mahigpit ang depensa. Tumango si Lan Xincheng bilang tanda ng pagsang-ayon. Tama ka. Dati, iyon ang kanilang pinakamakatwirang ruta. Pero nagbago na ang sitwasyon. Bahagyang yumuko si Lan Xincheng, bahagyang bumaba ang kanyang boses. Nasa Ice Age tayo ngayon. Binago ng mga glacier ang lahat. Hindi matatag ang mga baybayin, at kapag natunaw ang yelo, babahain ng dagat ang mga mabababang lugar. Dahil dito, nagpadala kamakailan ang leader ng Eclipse Organization ng isang nakakakilabot na mensahe, hinihingi nila ang bahagi ng lupa sa Central Plains ng China. Naniniwala silang ito ang pinakaligtas na lugar upang makaiwas sa mga pagbaha sa hinaharap. Nagdilim ang mukha ni Jiang Yi habang nagsimulang magsama-sama ang mga piraso ng palaisipan. Ang Landing Sect ay hindi lang grupo ng mga ekstremista. Sila ay mga fanatic na itinutulak ng takot at obsesyon. Kung iniisip nilang makaliligtas sila sa mataas na altitude, matagal na sana silang nandoon. Matapos marinig ang paliwanag ni Lan Xincheng, hindi mapigilan ni Jiang Yi na bahagyang kumunot ang noo. Matagal na niyang naisip ang parehong bagay, ang ideya ng Landing Sect ay hindi ganap na walang basehan. Ang pagdating ng Ice Age ay nagdala ng kaguluhan sa mundo. Walang nakakaalam kung hanggang kailan ito magtatagal, at walang kahit anong pagsisikap ng tao ang makapipigil dito. Sa huli, kapag natunaw ang mga glacier, tiyak na babahain ng tubig ang mga baybayin, kabilang ang Tianhai City. Ngunit hindi iyon dahilan para basta nalang agawin ang mga lupain ng iba. Ukininam! Isang malamig na mura ang pumunit sa katahimikan, kasabay ng malakas na tunog ng palad na bumagsak sa mesa. Lumingon ang lahat sa isang lalaking nakaupo malapit sa gilid ng silid. Balot na balot siya ng kulay abong puting damit at ang kanyang mukha ay bahagyang natatakpan ng isang malapad na sombrero. Ang tanging makikita lamang ay ang kanyang matatalim at galit na mga mata na nanlilisik mula sa ilalim ng takip. Ang mga patapon na iyon ay naglakas loob na ituon ang kanilang mga mata sa ating central place, singhal niya sa pagitan ng kanyang nagdangalit na mga ngipin. Nasiraan na ba sila ng bait? Dapat natin silang durugin ng tuluyan at ipakita sa kanila kung ano ang mangyayari sa sinumang mangahas na labanan tayo. Puno ng galit ang kanyang tinig, at tila nag-apoy din ang damdamin ng lahat sa silid. Tahimik na hinintay ni Lan Xincheng na humupa ang galit ng lalaki bago siya muling nagsalita. Gaya ng sinabi ko, ito ang pinagmulan ng grupong Eclipse. Hindi sila mga sinanay na sundalo o mga bihasang operatiba, sila ay mga tunay na ronin, mga ligaw na mandirigmang nagsama-sama sa ilalim ni Phoenix Yuanren. Gayunpaman, si Phoenix Yuanren mismo ay naglingkod sa militar sa loob ng limang taon.
Dahil dito, mayroon siyang antas ng taktikal na kaalaman na nagpapalakas sa kanyang banta. Tatalakayin natin siya at ang iba pang miyembro ng kanilang grupo ng detalyado maya-maya. Minsang huminga ng malalim si Lan Xincheng bago muling nagsalita, bagamat may natanggap tayong ilang impormasyon mula sa panig ng Neon, hindi natin ganap na mapagkakatiwalaan ang kanilang mga ulat. Sa makatuwid, ang lahat ng ipapakita ko sa inyo ay mula sa ating sariling mga intelligence. Itinuro niya ang malaking screen sa kanyang likuran. Hindi ko babasahin ang bawat detalye, napakarami nito. Mangyaring bigyang pansin ang mga datos na ipapakita sa inyo. Umabante ang bawat isa sa kanilang mga upuan, nakatutok ang kanilang mga mata sa screen. Ang galit na naramdaman kanina ay napalitan ng matinding konsentrasyon. Bagamat matindi ang kanilang galit sa grupong Eclipse, may isang bagay na hindi nila maitatanggi, hindi dapat maliitin ang mga kasapi ng organisasyong ito. Mga profile ng miyembro ng Eclipse Group. Pinuno ng grupo, Phoenix Yuan Ren, isang enhancement type ability user. Hindi tukoy ang kanyang mga kakayahan. Mayumi Takeuchi, babae, dalawampu't dalawang taong gulang, tagapagmana ng isang kilalang pamilya sa Neon, isang baguhang shrine maiden ng sinaunang dambana. Hindi rin tukoy ang kanyang mga kakayahan. Dagong Yanjin, dating sumo wrestler mula sa Neon, naabot ang prestihiyosong ranggo ng Yokozuna. Jinguji Seiichiro, lalaki, apatnapu't dalawang taong gulang. Bago bumagsak ang mundo, isa siyang stock trader. Hindi natukoy ang mga kakayahan ng karamihan sa kanila, at walang naitalang footage sa unang labanan maliban kay Dagong Yanjin. Ito lamang ang pangunahing impormasyon tungkol sa grupong Eclipse. Matapos basahin ang mga detalye, nanatiling tahimik si Jiang Yi, hindi makapagsalita. Napakakaunti ng impormasyong ito, at imposibleng makabuo ng epektibong estratehiya laban sa kalaban mula rito. Ang tanging magagawa nila ay maging mas maingat sa anumang engkwentro laban sa mga miyembro ng Eclipse. Parang nasayang ang napakaraming buhay sa unang labanan, ngunit halos walang nakuhang makabuluhang impormasyon bilang kapalit. Nang mawala ang huling profile sa screen, bahagyang umupo ng tuwid si Zhu Zheng, at hinagod ng matalim niyang tingin ang buong silid. Nakita na ninyo ang lahat ng impormasyong mayroon tayo, anya, sa malamig ngunit matatag na tinig. Ngayon, nais kong marinig ang inyong mga pananaw. Saglit siyang tumahimik, hinahayaan ang kanyang mga salita na bumigat sa hangin. Kung may ideya kayo para sa ating susunod na hakbang, mga suhestyon para sa estratehiya, o mga tanong hinggil sa mga nakita natin, ngayon ang tamang oras upang sabihin ito. Pag-usapan natin ito ng sama-sama. Bahagyang lumambot ang kanyang tingin ng idagdag niya, bagamat kilala ang mga sundalo ng Blizzard City sa mahusay na pag-atake bilang grupo, kayo naman ang mga eksperto sa solo operations. Mahalagang mahalaga ang inyong mga pananaw.
Sa pagkakataong ito, hindi lang sila nakikipaglaban sa hiwa-hiwalay na mga kaaway, haharapin nila ang isang buong grupo ng mga lobo. At ang kanilang kaligtasan ay nakasalalay sa kakayahan nilang malampasan, malito, at madaig ang bawat isa sa kanila. Sa udyok ni Zhu Zheng, isang babae ang unang bumasag sa katahimikan. Mayroon siyang maiksi at maayos na gupit na buhok, na malinaw na isinadyang maging praktikal para sa labanan. Ang kanyang hugis bilugin na mukha ay puno ng kaseryosohan, at ang matalim niyang mga mata ay nagbibigay impresyon na wala siyang pinalalampas na detalye. Ito ay si Chen Xiaoxiao, isang kilalang pangalan mula sa Ba City. Bago bumagsak ang mundo, nagtapos siya mula sa isang prestihiyosong unibersidad at nagsilbing pangulo ng Student Union. Sa footage na napanood natin, may napansin akong kakaiba, sabi niya sa malamig ngunit malinaw na tinig. Agad na napatingin sa kanya ang lahat. Pati si Jiang Yi ay hindi maiwasang tingnan siya, interesado sa kanyang obserbasyon. Pati si Zhu Zheng ay bumaling sa kanya, bahagyang nakataas ang kilay. Ano ang napansin mo? Tanong ni Zhu Zheng. Lumalim ang ekspresyon ni Chen Xiaoxiao habang bahagyang yumuko pasulong. Bagamat malakas ang mga miyembro ng Eclipse, at karamihan sa kanila ay malamang nasa antas ng Delta Level Mutant, hindi pa rin ito lubos na makatuwiran. Hindi sila dapat nagawang puksain ng ganoon kabilis ang sampung grupo ng mga mutant na armado ng husto. May hinala na ako noon pa, pero matapos mapanood ang video ngayon, mas tumindi ang hinala ko. Ano ang hinala mo? Muling tanong ni Zhu Zheng. Huminga ng malalim si Chen Xiaoxiao at muling tumingin sa paligid, ang matalim niyang tingin ay bumabalot sa bawat isa. Ang dahilan kung bakit bumagsak ng ganoon kabilis ang sampung mutant squads ay hindi lang dahil sa lakas ng Eclipse, kundi dahil bawat koponan ay naharap sa isang kalabang perpektong nagamit ang kanilang mga kahinaan. Alam nating lahat na ang mga mutant ay may natatanging mga kakayahan, bawat isa ay may kalakasan at kahinaan. Ang ilan ay mahusay sa long-range attacks ngunit mahina sa close combat. Ang iba naman ay malakas sa mental attacks ngunit hirap laban sa mabilis at maliksing mga kalaban. Dahan-dahang tumango si Zhu Zheng, ang kanyang ekspresyon ay puno ng pag-isip. Tama ka. Napansin din namin ang pattern na ito. Bahagyang tumango si Chen Xiaoxiao bilang pag-amin. Kung ganoon, naiintindihan niyo ang aking pag-aalala, Commander. Lalong bumigat ang ekspresyon ni Zhu Zheng habang siya'y umayos ng upo sa kanyang silya. Matatag ang kanyang tinig nang magsalita siya, na para bang bawat salita ay may bigat. Tinitiyak ko sa inyong lahat, walang naganap na pagtagas ng impormasyon noong unang labanan. Hindi lang ito tungkol sa tiwala ko sa bawat miyembro ng Jiangnan Region Combat Command Center. Tiwala rin ito sa ating matatag na network defense systems. Walang sinuman, kahit pa ang pinakamagaling na hacker, ang kayang makalusot sa ating depensa upang magpadala ng impormasyon sa grupong Eclipse. Kumunot ang noo ni Chen Xiaoxiao.
Mabilis na umikot ang kanyang matalas na isip, sinusuri ang bawat posibleng senaryo. Kung walang espiya, ibig sabihin ba nito na mayroon silang isang pambihirang individual na may kakayahan sa pangangalap ng intelihensya? Kung ganon, mas malala pa ito kaysa sa inaakala natin. Hanggang dito na muna magtatapos ang ating kwento para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang mga updates. Babalik ako bukas para sa isa pang kapanapanabik na episode. Hanggang sa muli, ingat kayo at tandaan, ang lahat ng problema ay may solusyon, at huwag mo nang paabutin pa sa Rafi.